Hindi na funny yun.
Pag inulit natin.
Hindi na funny yun. Sit down na naman.
Guys, photo muna po.
Ay, photo.
One, two.
Sige na.
Guys, thank you.
Bye-bye po. Bye, Sir Simon. Bye-bye, Yes po.
Siya. Balita ako kayo.
Bye-bye po. Thank you.
So guys, how does it feel? You're finally on a G M A contract artist.
Ay, first pa-introduce muna one by one.
Yeah.
Hi, I'm Jasmine Fitzgerald.
Hi, I'm Psalms David.
Ako po si Melveline Caluag, ang Belter Babe ng Bulacan.
Ako naman si Daniel Azarraga, ang Sulcher Bilitera ng Cebu.
Ako naman si Mami Esterlina Olmedo from Cebu.
Ako naman po si Muriel Lumadilla na padaan lang. <laughs> Ako kasali.
Nag-M R T lang gano'n.
Nag-M R T lang. Nag-tricycle lang.
Alright, so how does it feel to now be a part of G M A Artist Center?
Uh, it's overwhelming. <laughs> And it still hasn't sunk in yet, but we're very, very thankful, and it's a dream come true because I'm not sure about some of them, but I auditioned uh, many years back and didn't make it, but it shows that if you keep trying, if it's for you, you can come. You can come. So thank you very much to G M A for having me.
Ako naman po, it still feels surreal po na nandito ako. And I'm really blessed and happy sa opportunity na to, and I promise to do my best.
Ako naman po sobrang masaya kasi sa dami-dami po ng mga contest na sinalihan ko, kahit saan po sumasali ako, pero ngayon po nabigyan po ako ng opportunity. Tapos ngayon, hawak kamay ko na po yung, yung pangarap ko na dati ko pa po talagang inaasam. Kaya sobrang thankful po.
Ako din po, sobrang thankful sa G M A Network na kasi akala namin after The Clash wala na, pero hindi kami pinabayaan nila. Binigyan kami ng, ano, ng opportunity para ma-explore more sa mga talents namin at makilala po ng mga tao.
Yes, mentor.
I got you, girl.
Ang sa akin po naman, eh, parang nananaginip ako kasi ano, pinaganon-ganon ko pang mukha ko. Akala ko, ah, pangarap pa, pangarap pa, panaginip pa ba to? Eh, totoo na pala. And maraming salamat po sa G M A na pinagbigyan ako ng um, work or ano, kahit sa may, kahit na may edad ako, yun, maraming salamat talaga. Salamat.
Ako naman po, hindi pa rin po ako makapaniwala kasi hanggang ngayon po, feeling ko pa rin po na contestant pa kami ng The Clash. Every time pumapasok po kami ng G M A, parang, oh my God, ano, totoo na ba to? Oh my God, hawak kamay ko na yung pangarap ko. Ito na talaga sa dinami namin ng sinalihan ko, sa dinami namin ng hirap na pinagdaanan namin sa The Clash. Ito na talaga, nangyayari na po yung mga pinapangarap namin. So sobrang, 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 Sobrang thankful talaga ba?
Okay lang.
Sobrang, sobrang,
Thank you very much!
Thank you talaga. Grabe, gidong. Pero sobra, sobra po ako. Sobra po ako thankful. As in, hindi ko po akalain na mabibigyan po ako ng opportunity kasi akala ko po yung mga nag-artista, yung mga magaganda lang, mga payat, mga sexy, kagaya nila.
Payat.
Oh my God, kasali ako.
Dapat tumalon ka.
Kasali ka. Opo, so yun po. Thank you po.
Lahat ba kayo magiging part ng Studio seven?
Mm, Yung ano po, hindi po kami regular, pero magi-guest po kami.
Magigest?
Kasi yung top five lang po yung regular. Pero up main state. Tapos ano na po kami, from time to time, salitan po ng guesting.
Kaya abangan niyo po kami sa Studio seven.
Yes!
And yung acting, ready rin ba kayo? Kasi since Artist Center.
Sana po mabigyan po kami ng pagkakataon na maka-arte po. Kasi syempre hindi lang po, maliit na bagay. <laughs> Hindi po kasi hindi lang po, hindi lang po singing yung talent namin. May nagsumasayaw din po kami, at the same time nag-umaarte din po kami. Gusto po namin ma-explore po lahat.
Gusto po namin magka-teleserye, kaya baka naman po.
Pa-experience.
Speaking of teleserye or acting, sino gusto niyo mga maka-work dito sa G M A?
Ah, Singing and acting.
Mga
Hindi din ako magiging labandera lang eh.
Sa Marimar to, mami.
Actually, gusto ko po maka-work si Kyline kasi pinapanood ko po siya sa Kambal Karibal and napakagaling niya po mag-act. So parang na, gusto ko siya maka-act din kasi pag-acting ko nakakadala rin yung ka-eksena niya. Parang enjoy po yung acting when you work with people na alam nila yung ginagawa nila and they, you can learn from them. Kaya I'm looking forward to work with her po.
Yes, for me, well, and speaking of Kambal, everyone says I look like Carla Abellana all the time, so I think it would be fun. Maybe there'll be a teleserye of twins. <laughs>
English yung isa.
Yeah.
Katrabaho.
Sheryn Regis.
Ano po?
Di ba kamukha niya po?
Pwede po, pwede, pero Kambal din, pwede po.
Kambal din.
Ah, pero gusto ko pong makatrabaho si, syempre po, yung crush na crush ko, si Christian Bautista po. Hindi lang sa duet, pati rin po sa pag-arte. Sana po, opo, nag-acting siya. Kaya sana po makatrabaho ko siya.
Ako po, gusto ko makatrabaho sa isang teleserye.
Marami yan, marami yan.
Lahat ng Clashers po.
Wow!
Sana may teleserye kami. Okay.
Oy, singing, singing din. Musical.
Ikaw, mami.
Uh, yun yung sinabi ko kanina na pwede akong magiging aya.
Sino gusto mo
Ay, yung gusto ko makatambal, ah, makaano.
Pwede ba?
Yung gusto ko makasama is si ano, si Manilyn Reynes.
Tatay
Tsaka si Michael V. Yes!
Tatay Willie.
Ako po si Miss Kyline din po kasi napanood ko po yung teleserye niya dati. Di ba nanonood tayo sa bahay ninyo? Sobrang galing po niya, nadadala po ko sa...
Oo, di ba? Parang ang sarap makipagtrabaho.
Parang ang sarap siya sa bunutan kasi galing niya yung ano, yung parang...
Galing, galing yung
Kahit hindi ka galit sa kanya, nagagalit ka kasi.
Ay,
Ang galing niya. Ayan siya. Ay, hello, ma'am!
Andyan ba? Andyan ba?
Wala ka sa Hindi, sinasabi ko lang, ang- sa sobrang galing niya, you would love to hate her character.
Yes.
Di ba English yun?
Yes.
Kasi, maldita talaga kung maldita.
Magdala talaga ng mga
Pero gusto po namin Pepito Manaloto.
Opo, si
Pepito Manaloto.
Nananawagan po kami.
Pepito <laughs>
Kahit po maid na lang po nila. Or ano pa, pwede pa akong Corazon sa Marimar.
Pwede nga.
Pwede po akong Fulgoso.
Pwede po ba?
Natanong ko na rin ito sa ibang clash. Ano yung mga mga pagbabago sa buhay niyo since
Since the Clash, like we said, me, um, I normally go to the grocery in my pajamas, so I can't do that anymore. <laughs> um, also, I, I'm a big fan of public transport, like you were saying. So normally people already stop to look at me because I'm Tisay, but now there's something else. <laughs> And just that, yeah, I think I'm more, as an artist, stronger because of the process of the Clash. Uh, it taught, taught me a lot, as in, even though I've been performing for years, after the Clash, just becoming stronger as a person and not just as an artist, but also as a person, mentally. <laughs>
Yeah. Ako naman po after the Clash, I feel like I've grown a lot. And after the Clash, I found a family na alam kong will stay with me forever.
Aww.
And I'm happy po kasi magkakasama kami ngayon sa Artist Center and sabay-sabay po namin aabutin yung mga pangarap namin.
Iyak mo yan.
Wala to, wala to.
Sa akin naman po, yun nga po yung sa pagkanta ko po, mas lalo po akong na-improve. Yung dati hindi po ako masyadong bumibirit. Ngayon po, sobrang napapabirit na po talaga ako kasi sobrang galing po talaga ng coach namin. Then, ngayon, ngayon lang po talaga ako sumayaw. Dahil po sa dance workshop namin, as in yung bigay todo po. Kasi dati parang ganyan-ganyan lang yung sayaw. Pero ngayon, ngayon gumaganyan-ganyan na.
Pabebe ka lang, ganun.
Ayun po.
<laughs> Paano, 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 paano?
<laughs> Sobrang masaya po talaga yung workshop na, naka, na naka-build na din po ng family.
Enjoy po, sobra.
Um, after po ng The Clash, um, hindi na po kami ordinaryong tao. Like, hindi kami pwedeng lumabas ng bahay na hindi uh, naka, nakaayos, naka-contour, naka-nose
Naka-contour.
Naka-nose line.
line.
Yes, naka-nose line, day.
<laughs> Kasi kahit
Naka-false eyelashes.
Tapos may eyelashes na ganito.
kasi Magganyan ka araw-araw. Kasi kahit naglalakad lang ako dun sa Green Hills, <laughs> may, nakiki- may nakakakilala sa akin, tapos nagpapapicture.
Yay!
Pero nakakatuwa naman po. Tapos ano, marami po ako natutunan sa workshops namin. Mas nag-improve kami sa singing, sa dancing, and ano, how to communicate with other people. Kasi dati, napaka-antisocial ko <laughs> talaga. Natatakot ako pag ini-interview.
Mahiyain.
Yun po.
Ang sa akin naman,
Yes.
ay, mahiya naman po tayo.
Naiyak ako eh.
Eh, kasi, Eh, kasi maraming nakakakilala na sa akin as Mommy Tiger.
Dami ng anak nanay, ang dami mo ng anak.
Sa amin. Yung mga anak ko, oh, yung mga anak ko, ang dami oh.
<laughs>
Ano kasi, naiyak na naman ako eh.
Ah, talaga ba, Mami?
Kasi, kasi ito,
Oh.
ito po yung,
Parang buntis eh. Ano na, mami?
Ilabas mo yan.
Ito po yung pinakamalaking,
Sino ama niyan? Sino ama?
pinakamalaking um, nasalihan ko na, na talagang umaangat talaga. Tapos ano, nakikilala ako. Maraming salamat po sa G M A.
Ako tissue, mami. Ako kamot na lang.
Napkin.
Iwan ko dyan. Tubig, mami. Kanino ba tong tubig nito? Ako naman po.
Sayang yung lash.
Ano po, yung pilik mata ni mami, natanggal na mami. Ano naman?
Ah, tanggalin ko na lang.
Wag! Hindi na ikaw yun.
Regalo namin sa kanya po yan eh, yung pilik mata niya.
Okay na. Kaya ka.
Kaya, Oo nga.
Murag buros mo na. Buros kami. Si tatay namin. Yan po. Ah, ako naman po, marami po akong natutunan. Kagaya po nila, kami po lahat ah, dumaan po sa matinding, parang karayom, parang butas ng karayom.
Matindi talaga. Physically and emotionally.
Opo, grabe. Ah, mga workshops, singing workshops, dancing workshops, ano, personality development, lahat po nadaanan na namin. Tapos, akala, kagaya po ni Melvin, ako po hindi po masyadong sumasayaw dati, pero <laughs> napilitan po kami sumayaw. Tapos may recital po kami, mukha akong Jollibee. <laughs> Tapos hip-hop pa po yun, ang hirap-hirap na ganun. Pero nalampasan po namin yun, magkasama po kami lahat.
Nag-graduate kami noon.
Opo, may graduation.
Oh, yeah.
Tapos, ano po, um,
Ang hirap kasi eh. Kuto-kuto yung
Si nanay magaling sumayaw.
may mga kasukasuan ni Mami.
yung mga kasukasuan ko dito.
Tapos, ano po, syempre po, ah, ah, sa pagpo-perform po, marami po kaming natutunan as to how to perform better, how to be a better performer, how to be a better artist po. And also, yun po, marami po akong nakilala mga, oh, mga friends na naging family, tapos mga moments, mga Hindi masyado.
Oh, naiyak ka na, Mami.
Char lang. Po kasi mami, ba't kasi ako tumabi sa'yo nakakainis?
Kasi,
Tapos ano po, ah, ano pa ba? Yun po sa, yung kat- katulad ng sinabi ni Ate Jasmine kanina na nililingon na nga siya kasi mestiza siya.
Jasmine!
Ako nililingon na nga kasi iba ako. <laughs> Pinagdududahan ako, snatcher ba?
Hindi naman!
<laughs> Joke lang. Pero nililingon na nga ako dati na iba ako sa paningin nila. Mas lalo na po ngayon kasi ikaw yung sa The Clash. Kanina po sa M R T, nakatayo po akong gano'n. Ay, Muriel?
<laughs>
Ikaw ba si Muriel ng The Clash?
Muriel.
Ako.
What are you?
Opo.
First name basis, yeah?
Tapos nakatsinelas ako pero nakadamit. <laughs> Kaya po parang dati po, kaya po nang sinabi ni Daniel, ordinary tao lang po kami dati. Parang pwede pa po kami lumabas kahit naka-shorts, naka-t-shirt, na butas-butas, walang makeup.
Walang makeup.
Pero ngayon hindi na pwedeng walang pilik mata and everything. So parang nagbago po yung estado ng buhay namin. Unti-unti po, parang umaangat po kami. Na, na, na kakamit na po namin ang mga pangarap namin unti-unti at magkakasama pa.
Mm.
Diba? Ang saya.
Yeah. We're shaking.
Dahil,
We're shaking!
Shaking.
dahil dyan gusto ko, ano, in a song, kung makaka-capture ng isang song yung nararamdaman nyo ngayon, ano yon and pasama.
Me, me first.
Sige, isip mo na ha. Yung what you're feeling right now. Gratitude ba? Happiness?
I know the song, but I forgot the words.
Google natin.
<laughs> Google, this is me. <laughs>
Oh, ah, which one? The ano, the...
The Greatest Showman or The Conqueror?
Ah, yeah, Greatest Showman.
I got you.
Sige, sino muna?
Oh my gosh, ako
Si Sams muna.
Ito po, ah, uh, tinaramdaman ko ngayon.
magna-never enough na lang ako.
I've heard it said that people come into our lives for a reason, bringing something we must learn, and we are led to those who help us most to grow if we let them, and we help them in return. And now whatever way our stories end, I know you have written mine by being my friend. Like a comet pulled from orbit as it passes the sun, like a stream that meets the boulder halfway through the woods. Who can say if I've been changed for the better? But because I knew you, I have been changed for good.
<laughs> Emotional.
Sige, sige.
Thank you, love. Me, me.
Yeah, sure.
I'm not a stranger to the dark.
The Greatest Showman is shaking.
Hide away, they say, 'cause we don't want your broken parts. I've learned to be ashamed of all my scars. Run away, they say, no one will love you
You are, but I won't let them break me down to dust. I know that there's a place for us, for we are glorious. When the sharpest words wanna cut me down, I'm gonna send a flood, gonna drown 'em out. I am brave, I am bruised, I am who I'm meant to be. This is me. Look out, 'cause here I come. And I'm marching on to the beat I drum. I'm not scared to be seen. I make no apologies. This is me.
Oh, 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 this is me.
The Greatest Showman is shaking na naman.
Never
shaking.
Bro, Broadway tayo.
Broadway.
Towers of gold are still too little. These hands could hold the world, but it'll never be enough. Never be enough for me. Never, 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 never for me, for me, for me. For me.
Yay!
I can make it through the rain. I can stand up once again on my own. And I know that I'm strong enough to mend. And every time I feel afraid, I hold tighter to my faith. And I live one more day, and I make it through the rain. Sayang na sayang!
Sayang, nasa Artist Center na siya eh. Hindi sayang.
Through the fire, to the limit, to the wall. For a chance to be with you, I gladly risk it all. Through the fire, through whatever come what may. For a chance at loving you, I take it all the
Right down to the wire, even through the fire.
To the limit,
To the fight, to the limit, to the fight, to the limit.
Ano?
Murag ma- napaakat.
Mami ka na.
Okay, tapos na.
Ako po, ano, When You Believe ni. May copy ba ako?
Same as me.
Sige.
And same phone.
There can be miracles when you believe. Your hope is frail, it's hard to kill. Who knows what miracles you can achieve when you believe? Somehow you will. You will when you believe. Baby, baby. Yun po.
Thank you.
Thank you po.
Hey!